Samantala, sampung destinasyon naman sa Pilipinas ang nominado at pasok sa World Travel Awards ngayong taon. Sa isang post ng Department of Tourism o D O T, pasok din ang Pilipinas sa ibang kategorya tulad ng Leading Beach, Diving at Island Destination. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nominado sa twenty twenty-five World Travel Awards o W T A ang sampung destinasyon sa Pilipinas. Pasok bilang nominee sa Asia's Leading Regional Nature Destination, Asia's Leading Cultural City Destination at Asia's Leading Meetings and Conference Destination ang Aurora sa Central Luzon, San Fernando sa Pampanga at Clark Freeport Zone. Pasok din ang Pilipinas sa iba pang established categories tulad ng Leading Beach Destination, Dive at Island Destination, maging ang tourist attraction tulad ng Intramuros, Luxury Island Destination tulad ng Boracay, Wedding Destination at Tourist Board sa buong Asia. Kaugnay nito, hinikayat ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang mga Pilipino at international travelers na patuloy na tangkilikin ang mga destinasyong nominado sa mga naturang parangal. Ang botohan para rito ay opisyal na binuksan sa official World Travel Awards website at magtatagal naman hanggang August thirty-one. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.